Uy, pa, tamang-tama. May alak ako dito.
Anak, happy birthday lang ha.
Tara. Thank you, pa. Grabe, no? 18 years old na ako. 18 years na ako nabubuhay. Napakasaya. Oh, bakit ganyan ka?
Anak, dahil 18 ka na, kailangan mo na itong alamin.
Oh. Ano ba yun? Grabe na. Parang 18 years na tayo magkasama pa. Lagi tayo nag-uusap sa messenger, sa call. Parang may bago pa ba?
Gusto talaga namin ito sabihin ng nanay mo.
Ano ba yun?
Nabubuhay pa siya.
Grabe, sa 2 taon na nawala si Mama, ni ilang araw hindi mo man lang nasabi sa akin. Bakit ngayon?
Anak, kung ano man masabi ko, wala magbabago.
Siyempre naman. Pa, 18 years na to. Tibay nito.
Anak,
Oh, ano ba yun? Pa, huwag kang iiyak. Ang pangit mo pag umiiyak.
ampun ka lang talaga.
Ampon! Oh, huwag kang magbiro ng ganyan. Oh, di magandang biro yan, pa. Kita mo birthday na birthday ko, gaganyanin mo ako. Hindi magandang biro yan.
Anak,
<laughs> Uy!
hindi talaga ikaw yung anak namin. Ang tunay naming anak, namatay nung sinilang. Ayaw ko na masaktan ng asawa ko.
Uy, pare, inom na mo.
Pero anak,
Sige, mamaya na lang.
<laughs> Grabe pa. 18 years. 18 years nagsisinungaling ka sa akin. Okay naman magsinungaling ka sa akin eh. Pero yung 16 years na nabubuhay si mama na kasama ako, sa kanya ka pa nagsinungaling, hindi ka pa multuhin niya.
hindi ako galit sa'yo, nak.
Ako, 18 years pa! 18 years! Hindi magandang biro to pa.
Anak, anak, anak.
Tigilan mo ako pa, nagigigil ako.
Anak, susubuin ko na. Alam mo, Jomari, nasabi ko na sa anak natin. Hindi siya yata natuwa. Alam ko nagtago ako sa mga kasalanan ko sa'yo, Jomari. Buti na lang kung wala ka. Ang pangit ko. Paano na to, Jomari? Papatayin ko na rin ba siya? Katulad ng ginawa ko sa'yo. Sige. Kailangan na yata itong gawin.
Kaya tingin ka namin. Pa! Pa!